Kung yan sila may bibilangin yun.
Hello guys! Ito po yung bundok dito sa Tabakuhan. Ayan, ang ganda po. Ayan yung ilog. Maliligo po kami dito ngayon sa ilog. Ayan, ang sarap po. Maraming dumadayo dito. Ayan. Ayan, meron nag-uugas ng motor. Oh, yung dalawa kong kasama. Harap.
Hello guys! Nandito na kami. Pauwi na kami.
Ayan, uwi na kami sa aming kubo para mag-almusal. Ayan. Ayan po yung bundok guys. Oh. Ayan. Ayan po yung mga kawayan. Ang ganda po. Dinadayo po dito sa aming barangay. Maraming turista na pumupunta. Iba't ibang lugar. Iba't ibang lugar guys. Ayan po oh, yung bundok na inaakyat po ng mga turista. Ayan. Ganda po dito. Ganda ng mga view. Babalik na kami guys sa aming kubo para magpahinga. Ayan. Kakain po kami ng almusal. Ayan. O, ano yung tumutunog na yan? Gutom na ba? Gutom na ang mga kasama ko. Ayan guys, paakyat na kami sa kubo namin. Ito yung kubo namin. Yan, lumang-luma na.
Malinis yung ano. Yung basurahan niya doon, doon nilagay.
Nagli Naglinis po kami dito sa aming pahingahan. Yan. Dito na kami, nakarating na kami guys. Hanggang dito na lang. Bye!